Yo, so, Automatic Works, Ariel Mechanic. Ayan. Ito na yung Avanza natin na na nagkaroon tayo ng trouble. Napakarami na nating pinalitan. Ah, uh, yung ano pala, yung unang gumawa pala, napakarami ng pinalitan. Ayan, papakita ko sa inyo ang mga pinalitan niya. Ayan. Nagpalit na siya dito ng clutch cable. Ayan. Tapos yung lining. Ayun, lining, isang set. Yung isang set na lining na yan, dahil nga ang problema nga naman dito is talagang wala siyang hatak. Pero nanggagaling dito sa pedal. Inaandar siya ng matino. Tapos bigla siyang nababa pag inaapakan yung pedal. Ayan, pag inaapakan mo ng ganun, namamatay. Ayan. Anong nangyari sa kanya? Ang dami ng trouble na ginawa. Talagang trouble na trouble nga naman talaga. Ayan. Uh, una-una dito, pinalitan nila ng ano, pinalitan nila ng coil ignition. Yan. Tapos yung coil ignition na yan, after nila mapalitan, is ganun pa rin. Tapos spark plug. Tapos nag-decide na yung may-ari na palitan na rin daw ang lining. Kaya ang lining pinalitan na, bago na. Ayun. Pero parang ganun pa rin. Uh, sinukuan na ng, ng gumawa. Ayan, napunta sa atin. Uh, di ba binakbak na natin yung yung catalytic nito. Ayan. Kasi nga nung time na umaandar siya na palyado, parang kukunti ang nalabas na hangin sa tambutso. Ayan. Dito sa tambutso. Ayan, yung tambutso na to. Ayan. Pag nagre-revolution siya, parang hindi ganun kalakas ang hangin na nalabas kahit normal. Ayan. Kaya napag-isipan namin na baklasin yung yung catalytic. Ayan, napag-alaman na yung catalytic na rin ay basag na at napunta na doon sa bunganga, papunta doon sa palabas, kaya naharangan na rin. After doon, tumino yung andar. Ngayon, pag rini-revolution niya, kumbaga parang sakal pa rin siya, hindi pa rin siya ganun kalakas. Oo. Eh, ngayon, tinanong namin yung may-ari kung ano pa yung mga ginawa after dito sa pagpalit ng coil, clutch, cable, coil ignition, tsaka spark plug. Ayan. Uh, after doon, sabi niya, bago daw din yung fuel pump. Ayun. Hindi talaga kami nag, ano, uh, kumbaga naniwala, binuksan namin yung fuel pump. Ayun, yung fuel pump, pagbaba namin kahapon. Ayan. Ah, binaba na namin yan kahapon.
Wala lang ako full video doon. Ah, uh, pagbukas kaagad namin, ito ang lumabas. Yan. Nahuli namin. Di pa namin napapaandar yung sasakyan. Uh, ang inspection namin is talagang nahuhuli na namin ang sakit. Ayan. Kasi nung pumasok dito yung fuel pump, singaw po ito. Ayan, singaw. Durog kasi. Hindi maganda ang pagkasalpak nila ng unang gumawa nito. Ayan. After doon, uh, sinalpak agad namin. After namin sinalpak, ayan, inobserba na namin. Gumanda na yung ano, gumanda na yung fuel fuel line. Pag-on pa lang niya, hindi na nabalik dito sa ibabaw. Hindi na kagad nabalik sa tangke. Sa madaling sabi, goods na goods. Kaya ito ngayon, ayan. Uh, ayan, i-start natin. Ayan. Uh, kung maririnig mo, papatayin ko. I-on, ang lakas ng ugong ng ugong ng fan. Ah, tawag ganyan, ah, fuel pump. Ayan. On natin. Yan, lakas oh. Alright. I-start natin. Ayan. Ah, uh, kumbaga parang normal na normal na yung andar niya. Na ganyan. Okay. Andun siya sa one, one, ah, sa bagay, malamig pa. Malamig pa. Pag revolution mo ngayon, naangat na siya. Yun oh. Ayan. Ayan, naangat na siya. Alright. Ngayon, nang dahil lang dito yan. Ayan. Yan, mga ma'am and sir. Uh, binalikan lang natin kasi halos lahat na talaga ang, uh, kumbaga parang kami nahirapan na rin kung paano ma-diagnose. Ayan. Sinundan lang namin kung ano yung mga ginawa ng unang gumawa. Ayan. Uh, sa awa ng Panginoon, naging okay na siya. Ayan. Uh, start na. Alright. Road test na lang to. Alright. Thank you. Automatic Works, Ariel Mechanic.